Hello sir, magandang umaga po sir. Sa RadyoBandera po ako at sa Brigada kasama po. Sir, hingi po kami ng information kung ano po ngayon ang ginagawang paghahanda ng ating pong lokal na pamahalaan at sa information din po sa mga na-rescue, kung na-rescue po ba kagabi ng mga tawag po sa atin, sir.
Meron tayo mga na-rescue kagabi, pero meron pang ongoing na nire-rescue tayo. Allegedly, merong apat na missing, no, sa barangay Tagumpay. Yun na yung tinakbo ngayon ng rescuer natin, team ng Philippine Coast Guard, para i-verify yung impormasyon na pinaabot sa atin. Kung baka, sana lang hindi inanod yung apat natin mga kababayan. No? So, gusto kong puntahan, kaso lang hindi tayo makatawid dahil sa lakas nitong tubig na to dito sa may bayan. So,
So Mayor, meron na po ba tayong bilang kung ilan na po ang mga nasa evacuation center?
as of 5 a.m. kanina, merong 6,166 na individual at nasa 1,861 na families. Pero expected natin na mas tataas yan kasi marami pa yung nagpapalista kanina sa mga evacuation center na pinuntahan natin, partikular sa poblasyon ng munisipyo. So, maaaring tumaas pa yan. At sa mga barangay, outer barangay natin, eh, ganun din.
Sir, nakapamigay na po ba tayo ng mga food pack sa mga evacuation center po natin?
Sa ngayon ay wala pa, ano, dahil kinoconsolidate pa natin lahat ng bilang ng mga evacuees natin sa lahat ng mga barangay natin. So after nito, pag meron ng report sa atin ang MSWD kung ilan yung figure ng mga evacuees natin, saka natin ay ipaplano yung ating ibibigay na food packs para sa ating mga kababayan. Meron naman tayong naka-create po na mga food packs doon sa Bagto, no, galing yun sa DSWD, at sa atin naman sa local government unit, meron pa naman tayong pondo na maaaring magamit para ma-procure natin yung mga food packs na para sa ating mga kabarangay.
So sir, lastly po, mensahe niyo po doon po sa ating po mga residente na hanggang ngayon po kasi ay marami pa rin po mga nagpaparescue sa mga kanyang mga barangay. Sir, ano pong mensahe po natin dito, sir?
Ako siguro ang mensahe ko lang sa ating mga kabarangay sa buong Roxas, Pag sinabi ng ating mga barangay officials na lumikas na kayo habang wala pa yung bagyo, lumikas na kaagad, no? Kasi napakahirap mag-rescue ng ating kabarangay na kasagsagan na ng bagyo, no? So, kagaya kagabi, yung nangyari kagabi, kahapon maghapon, ang ganda pa ng panahon natin, pero expected natin na dadaan yung bagyo sa atin. Pero hindi nagsilikas yung ating mga kabarangay dahil nga akala nila okay lang, kampante sila kasi wala pang ulan, maayos pa yung panahon. Pero nung gabi na, nung kasagsagan na ng malakas na ulan dito sa atin, eh, lumubog na yung ilang mga areas natin. Doon sila tumatawag ng rescue sa ating mga rescuer. Yung ating mga rescuer naman, pag gabi na, mahirap na, malakas yung current ng tubig, eh, hindi na rin halos sila makapag-rescue. So, siguro next time, sundin natin kung ano po yung sinasabi ng mga barangay officials natin na pag sinabing lumikas na habang mas maaga pa, wala pa yung bagyo, mas magandang naando na kaagad sa evacuation center yung ating mga kababayan para dumating man yung bagyo, malakas na hangin, malakas na ulan, hindi po tayo mamumroblema ng pag-rescue. Kasi hindi, may buhay din yung mga rescuer po natin, may buhay din yan. Kaya hindi rin po nila basta-basta itataya yung buhay talaga nila. Kapag gabi na, tapos kasagsagan na ng pagbayo ng bagyo sa atin, eh, iniiwasan natin magkaroon tayo ng casualty dito sa munisipyo po ng Roxas sa ganitong mga pagkakataon. Kaya nga meron po tayong mga preparation yung ating pamahalaan para zero casualty tayo, no? So yun na siguro yung ating pong maipapaabot sa ating pong mga kababayan na next time pag ganitong dumarating po yung mga kalamidad, lalo na bagyo, na nalalaman naman natin sa pamamagitan ng PAGASA na nabibigyan kaagad tayo ng mahabang panahon para makapaghanda. No? So yun lang ang aking gustong isabihin sa ating po mga kababayan. But nangyari na yan, kailangan talaga natin i-rescue.
Sir,
Kagaya ngayon, marami pa tayo nire-rescue ng mga kabarangay po natin.
Sir, lastly po, mayroon na po ba tayong tukoy kung anong barangay ang pinaka naapektuhan dito po sa pagbaha nito?
Halos naman lahat, no? First time nga na makita natin yung poblasyon area ng Roxas na binabaha, no? Kaninang umaga, paglabas namin ng poblasyon, makikita mo yung harap ng Asmes hanggang doon sa may simbahan ng Katoliko, sa may barangay Tres, eh, akala mo dagat siya, no? So first time na nakita ko na ganun yung sitwasyon at Dati-dati kasi ilan lang yung mga identify natin na mga lugar kagaya nito. Ito, Barangay New Cuyo, Barangay Abaruan, Barangay Tagumpay. Ito lang halos, Barangay Dumarao at Magara. Na halos yung ating nakikita na binabaha dati, pero this time halos lahat ng barangay binabaha, no, dahil sa maraming volume ng tubig ulan yung ibinuhos sa atin dito sa munisipyo ng Roxas. Pasalamat na lang tayo, walang masyadong malakas na hangin, no? Although meron tayong mga landslide na nangyari, this time medyo passable na rin yung ating daan. Ito lang, yung area na ito ang medyo hindi talaga madadaanan ng ating mga biyahero from Puerto Princesa to Roxas or vice versa, no? So hindi makakadaan dito dahil sa lalim ng tubig baha.
Thank you so much, sir.
Okay.